Naniniwala ba kayo dun sa lahat na yon? Umamin lang tayo sa sarili natin. Naniniwala ba kayo sa lahat na yon? Naniniwala kayo ang gumawa sa atin, si Jehovah? O kaya si Yahweh El Shaddai? O si Jesus? Naniniwala kayo? O yung Ama? There must be somebody who made us, who created us. But who is He? Pag ang paniniwalaan natin, mga pastor, sabi nung iba, ah, ako, Mister Soriano, ang paniwala ko dyan, parang Christmas tree lang yan. Ang Christmas tree ka, malaking malaki sa, sa ibaba. Pero habang tumataas yun, nagkikita-kita yun dun sa isang punto. Kaya kaya lahat na relihiyon na yan, lahat yan sa Diyos yan. Kahit anong relihiyon, sa Diyos yan. Wala namang masama dyan eh. Ha? Payag ba kayong walang masamang relihiyon? Payag ko kayo? Yung relihiyong itinayo ni Jim Jones sa Guyana, tinuruan ng kanyang mga miyembro na nagbas, nakabasa sila sa Biblia, kung ikaw daw ay sumasampalataya, ikaw daw ay kahit uminom ng lason, hindi ka mamamatay. Uminom ho sila ng lason. Nakasulat yan sa Guinness Book of World Records. Mass suicide. nine hundred of nine hundred thirteen of them perished in a day because of cyanide. Siyam na raat labintatlong tao pinatay sa pagtuturo niyang kahit uminom ng lason ay hindi mamatay. Nanigas lahat sila, pati siya nanigas. Sa Diyos ba yung relihiyon na yan? Tama ba yun? Siguro, konsyensya niyo ang papanalungin, hindi kayo papayag na yung tama. Pero mo namatay pati mga inosenteng bata. Pinainom ng cyanide. Ito pa isa. Natatandaan niyo nung araw dito sa May Taft Avenue sa Ingkimboy, yung Lapi ang Malaya. Alam niyo ba yon? Baka yung ibang tao hindi na alam yun ngayon. Matanda ng samahan yon. Yun yung Lapi ang Malaya, itinatag ni Valentin de los Santos. Alam niyo kung sino si Valentin de los Santos? Isang matalinong tao si Valentin de los Santos. Bakit? Siya ho ang nakaimbento ng traffic light. Ayan. Baka hindi alam ng kabataan ngayon. The inventor of the traffic light that is being used worldwide. Yun ho bang pula, yellow, at green. Ang nakaimbento nun para ilagay sa kalye, si Valentin de los Santos. Siya rin ang nagtatag nung tinatawag na Lapi ang Malaya. Alam niyo ang paniwala ng mga yon? Sila raw pag sumasampalataya sa Diyos, hindi tatabla ng anumang sandata.
Nako, eh, may daladalang mga itak eh. Naka, naka, ang, ang damit nila, bandila pa eh. Red, white, and blue. Bata ako noon, siguro mga walong taon ako. Eh, nilusob nila yung mga P C. Nung araw may P C pa, yung Philippine Constabulary. Ngayon wala na nun eh. Nilusob nila yung P C nakaabang doon. Eh, nung malapit na sila, may dala-dala na itak, lalaban sila sa mga P C. Nagpaputok yung mga P C ng masinggan. Patay, ang dami sa Ingkimboy. Nung pumunta ako sa may gasolina, dahil dun ho nagtitinda yung tiyahin ko, nakahilera ron, bat, binata, matanda, nangakabarot sayang, parang mga katipuner, kapati, nakahilera, patay. Sa palagay niyo kayong tatanungin ko, mabuti bang relihiyon yung itinuro ni Valentin de los Santos? Bagaman mabuting inventor si Valentin de los Santos, mabuti kaya yung relihiyon tinuro ni Valentin de los Santos? Kayo, konsiyensya nyo, tanungin nyo, mabuti o hindi? Pag sinabi niyong mabuti yung, pwede na ho siguro tayo maghiwa-hiwalay. Sabi ko, napakasamang relihiyon nun. Pero mo, turuan mo ang mga miyembro mo hindi sila tatabla ng bala. Kaya kung mo hindi tatabla ng bala, lalaban yan kahit sa otoridad. Merong ganong relihiyon ngayon. Mabuti kayang relihiyon yun? Yang mga yan, na nagtuturo ng kani-kanilang mga Diyos, sa Diyos kaya lahat yun? Ano ang sagot nyo? Sa Diyos kaya silang lahat? Eh kung sa Diyos lahat sila, ba't nag-aaway-away sila? Mabuti kaya yon? Yung sa Cubao, yung dalawang born again, nagkatapat, nagkaasara, nagbugbugan. Nasa dyaryo yun. Nagbugbugan. In pinag-aagawan nila yung magbibigay ng ikapu sa daan. Nagbugbugan sila, dalawang grupo. Pati nga yung security guard, nabukulan eh. Kung hindi naawat, patay yung security guard doon sa Act Theater. Ano? Yun kaya mabuti. Sa Diyos kaya yung mga relihiyong ganon? Ngayon, ang tanong, eh kami, hindi naman kami gumagawa ng ganon. Sa Diyos kaya kami? O, kami ko, hindi ganon. O dahil ba hindi ka ganon, sa Diyos ka na. Palagay ko, hindi mabuting sabihin natin, ako sa Diyos, kayo sa Diyos. Mas maganda, sabihin ng Diyos, tayo'y Kanya. Hindi ba ganun ang mas maganda, no? Hindi ba mas maganda yon, ano, mga kababayan? Kasi kung tayo tatanungin, lahat naman tayo sa Diyos eh. Sino ho sa inyo ang hindi sa Diyos? Sige, ngayong gabing ito, amin tayo. Umamin lang kayo. Wag ho lang tayong plastic. Sino ho rito sa inyo ngayon ang sa demonyo? Taas ang kamay. Ibig sabihin, kung walang tumataas ng kamay, pati sa balcony, tayong lahat sa Diyos. Sa paniwala natin. Pero matatanggap nyo bang sa Diyos tayong lahat? Kaya nyo bang konsiyensyahin tanggapin sa Diyos tayong lahat? Na tayo lahat mababait? Kayo ba hindi kumakaliwa sa asawa?
Sino sa inyo ang kumaliwa na sa asawa? Huwag niyo na ho taas ang kamay niyo at baka andyan ang asawa niyo. Sino sa inyo ang dumabog na sa magulang mo? Ha? Sino sa inyo ang nagkaroon na ng masamang isipin sa kapwa na ikaw sana'y masagasaan ng tren? Ha? Sino sa inyo nagnakaw na? Sino sa inyong babae ang kumaliwa na nung wala yung mister nyo? Sigurado ko meron nun eh. Payag ho kayong meron nun? Meron. Kaya nga nababalita sa Saudi. Pagbalik dito nung nag-abroad eh, napakasakit, Kuya Eddie. <laughs> Ha, bakit? Biro mo, nang iwan ko ika, dadalawa sila. Ngayon, tatlo na nung bumalik ako. Puta mo, ano ibig sabihin nun? May mga taksil na asawa sa asawa. Sa kabila ng katotohanan, nagpapakahirap yung asawa niya sa abroad, natitiis niyang lagyan ng taing kalabaw sa ulong asawa niya. Kaya pagdating mo sa Pilipinas eh, naka-necklace pa eh, dahil maraming pera eh. Galing sa Saudi o kaya sa Japan eh. Nakasingsing pa si lalaki, akala mo kung sino lalaki, lalaki. Yung pala, pag uuwi niya doon sa kanilang baryo eh, pinagtatawanan siya dahil <laughs> yung misis niya eh, buntis ng kagampan. <laughs> Eh, wala naman siya dalawang taon. Paano nabuntis ng kagampan yun? Oh, de para kang naglalakad na meron kang damong Maria sa ulo, na may corona kang tinik, di ba? Ganun yun. Totoong nangyayari o hindi? Yan ang sinasabi ko sa inyo, puro totoo yan eh. Ngayon, tayo ba ngayon lahat dito sa Diyos? Ako po naniniwala, mayroon sa ating sa Diyos. Pero hindi tayong lahat ay sa Diyos dahil meron tayong ginagawang labag sa Diyos. O ngayon, kung may Diyos, tawagin na muna natin pansamantalang Diyos. Ang tanong natin, sino siya at sino ang magpapakilala sa atin? Sino ang tatanggapin nating magturo sa atin ng Diyos? Meron bang pwedeng magturo sa atin ng Diyos? Yung gumawa ng lahat ng bagay, eh tayo naman lahat ngayon, hindi pa tayo tao eh. Meron na yung mga yan. Oh. Sino ngayon ang tatanggapin nating magturo sa atin? Parang itong building na to. Nung gawin pala ito, nineteen fifty-three. Ibig sabihin, anim na taon pa lang ako. May building pa rin. Dahil nang nanood ng sine rito nung araw siguro, no? Hindi na natin kilala kung sino-sino nanood dito. Pero totoo na ito nung araw, sine. Sino ang tatanungin natin?
Sabi sa
Ang alam kong tatanungin ko rito, si Mang Kaloy. Siya katiwala rito. Alam niya kung anong pasikot-sikot dito eh. Nagtataka na nga ako, dahil palang kwarto nito, kako naupa-upahan ko ito eh.
hindi galing ng mga nasa
Punta ko rito, may kwarto. Punta rin, may kwarto. Ang dami.
mga
Akala ko ang inupahan ko, ito lang at saka yung harap doon, saka doon. Nung pasukin ko ito, katakot-takot ang kwarto dyan, mga nagtago. Nagugulat na lang ko pagpasok yung kwarto na naman pala yun. Baka kaya ako pagpasok kong ganun, may multo ron. Ano? <laughs> Eh, totoo pala, no? Ganon. Sino ang tatanungin mo? Siyempre, may master dito. Ganon din ang pag-uusap pag, pagdating sa pananampalataya. Huwag natin gawing masama ang Katoliko, ang Protestante, huwag ang Sabadista, huwag din ang Mormons, huwag din. Lahat sila'y pakikinggan natin in our search for the reason why we are here on earth. Because there is a creator, undoubtedly meron lumikha. Sino siya? Kanino natin siya ipagtatanong? Ayan. Gusto niyong malaman kung sino? Umpisahan na natin, mga kapatid, ang habang introduction nun, ano? Umpisahan na natin. Tanungin natin, pumapayag ba sila, mga kapatid? Payag ba sila na mayroon talagang lumikha sa lahat ng bagay? Payag ho ba sila? Dala-dala ko po rito ang anim sa major religions dito sa ating bansa. Hindi lang anim. Ito po. Nandito, the world great religions. Pag sinabing great, mga dakilang relihiyon, mga dakilang samahan, major religions in the Philippines. Yan, andito yan. The Religion of Truth. Andito yan. The Book of Mormons. Yan. Ang Biblia. Yan. Suppose, nasa neutral tayo. Ha? Ang Saksi ni Jehovah. Nasa neutral tayo. Pagsama-samahin natin sila lahat. Which of this book are you going to pick, to choose, and to believe, and to rely on? Let us put them all into test. Payag kayo? Testingin natin sila lahat. Payag kayo? Unahin natin ang Mormons. Siguro kilala ito ng iba sa inyo. The Book of Mormons. Yan. Hindi ho natin sila papasamain, ano? Kukunin lang natin yung paniwala nila kung may Diyos nga. Oh. At kung sino yung lumikha ng lahat.